Balik po tayo muli, no? Welcome back sa ating channel, no, mga kaibigan. Uh, narito pa rin tayo upang magbigay ng konting kaalaman lang. Para lang to sa mga baguhan. Yung mga datihan na dyan ay uh, hindi na to nila kailangan kasi expert na sila. Ang tinutulungan lang natin yung mga bago na nagre-repair. Tapos may mga gamit naman, may mga tester, soldering iron o di ba kaya Phillips screw, no? Pwede natin itong magawa sa pamamagitan ng mga kagamitan yan. So ang issue nito, no, sa ating electric fan, ang electric fan pala natin ay Hanabishi, no? Hanabishi ito siya na electric fan, seventy-five watts. So ito yung issue, issue niya, no, mga kaibigan, kapag ka pina-plug na natin yung plug niya, ayun, naka-plug na yan. Tapos yung speed niya nakatutok sa speed number three. Dapat sana iikot na yan eh sa normal na mga daloy o takbo ng electric fan. Pero sa pagkakataong ito ay wala. Makikita natin na hindi naman siya umiikot. Kapag hindi po natin to, no, mga kaibigan, itong shafting niya, maramdaman natin na nag-vibrate ng konti, no, na merong vibration. Maramdaman natin eh. Uh, kapag ka itinulak, yan, itutulak ko, and tsaka pa siya iikot. Pero yung ikot niya, no, mga kaibigan, masasabi natin na parang walang puwersa. Dahil kapag ka, yun, pinipigilan natin, napipigilan naman siya. Pero sa normal na operation ng electric fan, hindi talaga yan siya napipigilan. Tapos yan, uh, kapag ka itutulak naman natin ay ano naman siya, iikot naman. So ano ba yung tinitingnan natin ito kapag ka ganito ang sira, no? Bunutin ko lang muna. Una, yung tinitingnan natin, no, mga kaibigan, itong kapasitor niya. Yan, kapasitor. Pangalawa, yung tinitingnan din natin itong winding niya dito sa kapasitor. Kapag ka yung winding niya, ito nakikita natin tong gray at saka red, no, na winding doon sa loob niya. Kung may putol niyan ay uh, ganun talaga yung mangyari. Tapos pangatlo na tinitingnan din natin yung bushing, at ang apat yung shafting din niya. Nakakontribute din yung mechanical kasi itong electric fan may halong mechanical, meron ding electrical. So ang fault niya, posibleng sa electrical, posible din sa mechanical. Since na nabuksan natin, no, yung cover nito, dito pa tayo, hindi pa tayo nakabukas dito sa kanyang pinakamotor talaga. E, ito muna yung una natin na itesting, itong kapasitor at saka itong sa winding niya. Hindi muna tayo pupunta doon sa loob para less yung trabaho natin.
Okay. Uh, although no mga kaibigan, na-detect ko na kung ano ang sira nito. Pero ini-review ko na lang para ma-share din sa inyo, no? Ang tester natin, multi-tester, nasa times one K. Tapos testira natin tong kapasitor. Ganito lang yung pag-testing, no, mga kaibigan, sa kapasitor. Uh, bali yung isa, pwede nating hawakan. Pero itong isa, eh, hindi. Kasi uh, pwede tayong mamislead sa ating pag-testing kung hahawakan natin. Kasi resistance eh, yung nakatutok. Pero meron namang mga tester, no, mga kaibigan, yung uh, sinusukat ang microfarad niya. Uh, wala pa tayong ganyan na tester, pero ito lang muna, sa ohmmeter lang muna tayo magbabase. Balik kung good to siya, magde-deflect siya tapos babalik. So i-try natin, no. Ayan. So wala, makikita natin na hindi talaga nag-deflect yung tester. Samantalang okay naman yung tester eh, no? Kung i-short natin. Pero yan, wala talaga. At alam na natin na ito na. Oh, ito na talaga yung sira. So itatabi na natin. So i-check muna natin tong winding niya dito, no, mga kaibigan. Ganun pa rin. Kahit naka times one K tayo, kung meron ba siyang, ayun, meron siya buo. Buo yung uh, connection ng kapasitor. Ang kapasitor lang talaga ang sira. So pagka ganyan ang sira, no, hindi na tayo pupunta dito na i-check pa yung bushing or i-check pa yung uh, kanyang shafting. Hindi na. Kasi na-detect na natin eh. Ang ginawa ko, no, mga kaibigan, kumuha na lang ako ng kapasitor galing sa ibang unit na hindi na ginagamit. The same rating pa rin siya. Uh, sila, no, the same rating pa rin sila, one point five microfarad, no, plus minus five percent. Ganon din sa kabila. So testiran natin kung okay ba. So ganyan, no, pag-testing. Tapos itapat yung isa dito. Ayan, mapapansin nyo, no, mga kaibigan, na nag-deflect siya. So ulitin ko, no. Ayan, pag-testing yan, ang isang terminal dito. Tapos dito, wag nyo lang hawakan yan. So makikita natin na nag-deflect siya tapos bumalik. Good to siya. Good to siya na kapasitor. So ngayon, susubukan na natin na ikabit kung meron ba pagbabago yung takbo niya. Kasi kanina eh, ay ano eh, na kailangan mo pang itulak tapos saka pa siya iikot. Starting kasi to siya eh. So isi salpak ko na, no, mga kaibigan, no, for demo purposes lang. Pero i-fix ko lang to mamaya. Ayan.
So, makikita natin na umiikot na, no? So, subukan natin kung mapipigilan ba. So, halos din natin mapipigilan yung speed number three. So, yan talaga ang normal na operation niya, no, mga kaibigan. So, i-fix ko lang to. Yun lang yung demo natin sana sa mga ma-, mga baguhan dyan na nagre-repair o sa mga tatay dyan na nasira yung electric fan nila, walang electric fan mga anak. Ah, ganito lang yung gawin natin. Meron, kung gusto ninyong matuto, meron naman mga tester dyan na mga mumurahin. Pwede kayong magkaroon din sa ganyan. Okay, hanggang dito lang po at maraming salamat sa inyong panonood.